Hello mga drive, tara na sa supermarket at mayroon tayong bibilhin na kakaiba. Kaya samahan kami dito sa Papa Mund Drive.
Tom, alam mo ba, sa'yo ko lang ito sasabihin.
Hmm.
Hindi ako Jutes.
Hmm.
Isa akong duck.
Wow.
<laughs> Papa Mund Drive.
Hmm.
Well, dito lang matatagpuan sa supermarket na ito kung saan makakahanap ka ng body spray na pampahanap ng mga boylet sa mga kapatid natin dyan.
O, paano nangyari?
Well, ito yun. Yung matagal lang hinahanap. Well, di ka ba nagtataka bakit ito?
O, bakit pa?
Well, hindi pa tapos yan kasi pag pinagsama mo ito, makakahanap ka ng Papa. Gusto niyo naman na medyo maliit lang na Papa, well, ito lang hanapin niyo.
O, di...
Gamitin niyo na ang small but terrible na Papa deodorant spray, ay deodorant roll on.
Hello mga kadrive, alam niyo ba ang mga vampira, hindi lang kumakain ng tao yan kasi ang pagkain nila ay nandito rin sa supermarket. Kaya tingnan niyo, nandito ang mga pagkain ng Diablo.
At hindi lang yan, marami pang flavor. May coconut, may peanut butter. At syempre may chocolate flavor.
Papa Mund Drive, alam mo ba yung mga dwarf o yung mga duwende, naliligo rin yung mga yan. Karoon yun ng proper hygiene. Alam mo ba bakit?
Paano, paano? Mm.
Well, ngayon mo lang makikita ito sa libro.
Mm.
Kundi ang nag-iisang Nuno Baby Shampoo.
Ah, yun pala yung ginagamit nila.
<laughs> Uod. Uod perfume. <laughs> Oo, ano kaya amoy nito? Amoy, nakaamoy ka na ba ng uod? Ngayon pala sasabihin ko, <laughs> nakaamoy ka na ba ng uod?